Surprise, surprise po sa lahat. It is October three, Thursday. Alauna na po ng hapon ngayon and mainit guys. Kaya nakaganito lang po ako. And um, <clears throat> guys, yung hairstyle ko, pansin nyo parang kakaiba na ngayon. Hindi na po ako nakakapag-ayos masyado. Kakatapos ko lang magkaroon ng sakit and I'm on my way to recovery. And when, when I say sakit guys, is yung sakit na <laughs> baka naman guys kung isipin nyo kung anong sakit. Ano lang naman guys, napapanahong sakit lang naman. It's like um, flu-like symptoms. And ayun nga sa mga previous vlogs ko, nasabi ko po doon na hindi po yun COVID. Or actually, I don't know kung COVID nga. <laughs> Pero guys, uh, pagaling na siya. Kaya ayun po, related po itong gagawin kong uh, vlog ngayon. Parang review na rin guys ng ano ba yung mga kinakain natin pag may mga flu-like symptoms tayo guys. Ayun. And ayun, yung sa mga previous vlogs ko guys, um, yung dalandan na malaki yung last ko na i-vlog. And then ayun nga, sabi ko nagki-crave ako something na maasim. Ayun, gusto kong isawsaw sa bagoong. And ayun nga guys, may panibago na naman ako naisip guys, since medyo hindi naman sa sinawaan, pero parang para maiba naman. Pineapple naman guys, isasawsaw natin sa bagoong. Nagawa ko na siya dati guys, hindi ko siya, hindi ko pa siya na-iba-vlog, pero nagawa ko na dati. Naisawsaw ko na ang pineapple sa bagoong. Masarap din siya guys. Ito yung pineapple natin. Ayan. Ganito po yung itsura niya. Mukhang hindi pa siya ganun ka-ripe guys. So, in short, mukhang maasim siya guys. Ayan. And then, ang gagawin natin is isasawsaw natin siya sa bagoong. Ayan. Ito guys, U F C. Ayun, nung unang sabi ko sa inyo guys, medyo parang kakaiba yung lasa nitong U F C. So parang naisip ko nga parang lasa, baka may lason or something ganun. Pero guys, parang feeling ko, ano lang siya, pag naramihan yung kain nyo, masyadong magiging overwhelming. Magiging masyadong malasa, ganun. So para bang magba-back up from your, magba-back up sa throat nyo, ganun. So ayun, magiging overwhelming yung lasa. Pero all in all, masarap po siya. Marirecommend ko po yung U F C. So eto na tayo sa bagoong with pineapple or <laughs> vice versa, pineapple with bagoong. Tikman na natin guys. Ang init ngayon guys. Actually, itong tanghali talaga mainit and then uulan ng hapon. So ayun. Pero sana nakapag-adjust na yung katawan natin na kahit ganito yung weather, paulit-ulit na ganito yung weather, hindi na tayo magkaka-flu. So ayun.
So, ganyan siya. Mm. Mm. May kakaibang lasa talaga tong bagoong na to. Hindi yung kakaibang lasa na hindi masarap ah. Masyadong malasa, parang gano'n. May, yung, may, meron siyang lasa na masyadong malasa. Ganun. Parang may nilagay silang spice, gano'n. Actually, pwedeng spice nga kasi spicy siya eh. So, baka meron silang nailagay dyan na sili na something unusual na sili, gano'n. Ayan. Ano ba mas masarap? Dalandan with bagoong, pineapple with bagoong, mang or mango with bagoong? Hmm. Tikman muna ulit natin, guys. Hmm. Ayun nga guys, pinag-iisipan ko recently, parang gusto ko talaga na i-push ko ba na mag, ano ako ng mangga with bagoong kahit hindi panahon ngayon ng mangga. Pero naisip ko parang hindi ko hindi ko rin pala feel talaga yung masyado maasim. Tapos uh, kung gusto mo lang talaga ng pagsasawsawan ng bagoong, yun na lang ang choice mo guys. It's either pineapple or dalandan or singkamas, ganon. Um, for me, mangga is uh, masyado nang maasim yun for my taste, ganon. Ayun nga, tsaka kung may available naman na matatamis kahit paano, I mean sweet and sour, 'di ba? Yun na lang kaysa yung pure sour na maasim, 'di ba? Talagang ka kaasiman. <laughs> Lalo na guys mainit, 'di ba? Parang medyo uh, light ano naman tayo, medyo light mood naman tayo, medyo matamis ayun guys. Ano ba guys? Ayun, recently guys nga, ano, sabi ko sa inyo may sakit ako. <laughs> Paulit-ulit. Eh, pa, nandito pala si Muning. <laughs> Ito si Muning gusto sumama. Hindi Muning, diyan ka na muna. Nag, nagba-vlog ako. Tumigil ka. Ayun guys, naka five minutes na tayo. Puputulin ko na po yung video. Wala po ako masyadong bagong upload sa YouTube. Kasi nga po hindi naman ako naglalabas. Puro pang mga um, Facebook videos lang po ang na-upload ko. So yun lang po muna guys. Puputulin ko na po yung video.